Magandang hapon ho sa inyong lahat. Alam niyo, I do not know if you still believe in me. Pero nakatingin ako sa inyo, ano ko, uh, dapat magkita-kita tayo doon sa ating bayan. Kaya lang sa sitwasyon natin ngayon, kailangan talaga pumunta tayo sa ibang bayan maghanap buhay. Pero sa akin, the fact that malayo kayo sa pamilya ninyo, eh, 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 dama ko yung lungkot at alam ko yan. Kasi ganon rin ako noon. Uh, almost three years sa labas ako nagtatrabaho. Well, nagtitraining para pag uh, sa connection ko sa pagka-abogado. Kaya O F W, yan ang pinakamasarap na makikinig ako, O F W, mabuhay kayong lahat.
At ang mundo dapat magpasalamat na merong mga Pilipino na magpunta dito sa kanila, sa ibang bayan, para magtrabaho para sa kanila at para sa atin, makaipon ng pera para sa pamilya natin. Kasi, well, you know, it could take about seven to ten years bago mawala itong sitwasyon natin na ganito. But in the meantime, that we are not really ready economically to provide opportunities na trabaho para sa lahat, then I said, uh, napipilitan tayo dito maghanap ng trabaho para sa ating mga pamilya. Kaya ako ngayon dito, this is not the first time that I have kaharap ko kayo. Uh, tanggapin na lang natin kung ano ang sa palad natin at uh, magdasal tayo na yung pagod ninyo ngayon dito ang makinabang ang mga pamilya ninyo at ang mga anak ninyo. Mabuhay kayong O F W. Kaya yung